Hello guys! Nandito na tayo. Naka-uwi na tayo. So, ito yung napamili natin sa market. Galing ako na malengke guys. Ito naka-plastic. Tapos, nakabalot pa sa ano. Ayan, nakabalot pa sa ito oh. Um, yung ano to. Blueberry. Hindi na ako bumili ng apple kasi pipitasin ko yung apple namin na tanim. Uh, strawberry, strawberry na, oh, strawberry grapes, green, at saka yung purple. Ayan. So, ito, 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 ayan. Susunog tayo mamaya doon sa ano, sa baba. Strawberry, kasi yung strawberry namin hindi na namumunga eh. Teka nga yung ating tripod, hindi na buklot ng maayos. So, ito. Kikwentahin natin. Dalawang pipino na maliliit. And kamatis for one pound. Ito yung nandito. Okra. One pound yata itong okra. Ewan ko magkano yan. Basta ang binayaran ko lahat sa palengke ay nine pounds. So, bumili ako ng bayabas. Dalawang bayabas for one pound. Ang bango. Grabe. White na bayabas. Ewan ko saan ito nanggagaling. Tapos, mayroon tayong mais, apat. Lalagain ko yung dalawa ngayon. Uh, one pound for apat. Lalagain ko yung dalawa ngayon para tanghalian namin. Ito yung nandito, pinya. Bumili ako ng pinya, hindi pa siya gaanong hinog. Kasi hindi ko siya bubuksan kaagad. So, dito muna to. Pinya. Dito nga muna to para ano. Daming plastic. May isa pang plastic dito. May bumili ako ng isang talong na malaki. That's ano. Um, ito siya, parang one pound something. Ano to? Celery. Sa plastic siya. Tapos ano, red potato. Magkano ba yun? One pound yata yan. Dito ka muna lahat ng basura. Para isa lang ang ano natin. Then, ano pa yung nabili natin sa palengke? Meron pa akong isa dito. So, ito siya. Um, ito, yung ito. Binay, ay, sorry. Ito yung nandito. Binayaran ko lahat ay nine pound. It was nine pound per nine pound fifty. nine pound fifty. Tapos, tapos, bumili ako ng Ano yan dito? Sibuyas na white. At saka, oo, sibuyas na white. Apat na piraso. Sibuyas na pula para pag-salad. Dalawa. Ano, ang binayaran ko naman dito, I think, kano ba yung binayaran ko? Ah, uh, six pounds. Six pounds something. I don't know, hindi ko na maalala. Basta nagbayad ako ng nine pounds twenty, nine pounds twenty. Tapos, nagbayad ako ng six pounds. six pounds. six pounds. Tapos, ano ba yung pinili ko na one pound? Ah, ito pala, hindi ito kasama sa nine pounds twenty. Bumili ako ng, bali, ten pounds twenty na kasi sa ibang ano to eh, sa ibang, ewan ko anong, kasi hindi ako nag-video doon kasi I'm busy. Tapos, nine pounds twenty niyan, ten pounds twenty. Tapos, nagbayad ako ng six pounds uli. Hindi ko na maalala. Tapos, nagbayad uli ako ng nine pounds twenty. So, nineteen, bali, I think mga twenty-five yung binayaran ko sa palengke. Bumili ako ng dalawang ito. Tapos, dalawang sweet potato. Tapos, isang lettuce, lettuce, lettuce para salad. And then, mangga na hinog. Ito, oh. Mm-hmm. Ito siya, five pounds ninety-nine yata. Ito, four pounds ninety-nine. Ewan ko. Basta. Kasama siya sa binayaran ko na, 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 na nine, nine pounds twenty. Card na ang ginamit ko kasi wala na akong cash. So, nine pounds twenty plus uh, six pounds plus one pound, seven plus nine pounds fifty. eighteen, nineteen, twenty. eighteen, nineteen, twenty, so twenty-four. Mga twenty-five yung nagasa, round off natin sa twenty-five. Yung twenty-five ang sa palengke. Tapos, bumili ako nito. Ito yung orchids. Orchids. Sa palengke pa rin ito, four pounds ninety-nine. Kasi dad, idadalhin ko doon sa sa friend namin yung pupuntahan na nung nag-invite sa amin sa dinner bukas. Tapos ito siya, three pounds.
three pounds ba yun? Basta ang binayaran ko ay eight pounds. eight pounds sa dalawa na to. Sa ano to sa market. So, malaki ang mga gastos ko ngayon. twenty-five plus eight pounds, nasa thirty plus na. Tapos uh, sa Tesco, sa Tesco, ito yung resibo ko sa Tesco ay ano, twenty-one. So, nasa fifty yung aking nagastos ngayon. Oh my goodness. Ang laki ng nagastos ko. Pag every Saturday fifty. So, kailangan ko mag-save ng two hundred pounds. <laughs> Para sa ano, sa pamamalengke ng every Saturday. Si David matipid yan masyado. Doon siya bumibili sa, uh, ano yan, uh, ang pangalan doon? Food, food share. Which is, uh, ano siya, mga, mga yung malapit ng ma, ano, malapit na siyang ma-expired, kaya mura siya. Every Friday naman yung sa kanya. Kaso, yung nabili niya kahapon, konti lang. Nag-expect ako na marami siyang mabibili ng mga prutas, vegetables, kaya hindi muna ako namili. Yeah, sabi ko, sabi ko pag, dahil walang mga vegetables, so kaya ako pumunta doon sa palengke. Ayan, so nasa thirty plus yung ating ano. Yung sa Tesco kasi, yung twenty-one pounds, bumili ako ng milk. Bumili ako ng fabric conditioner. Ito na lang yung binili ko kasi wala na kami fabric conditioner. And then bumili ako ng chicken para mamaya, chicken fillets, fillets para si Pepper at si Peanut mayroon din. And bumili ako ng pasalubong kay Pepper at Peanut. Kaso wala sila nandoon naglalakad. And frozen wild uh, salmon skinless. Frozen wild, skinless wild salmon fillets. Ito kasi maganda ito. And then, bumili na rin ako ng frozen uh, mixed vegetables, uh, uh, fruits. Ano siya? Uh, ayan, para pag maggagawa ako ng ng ano, ng ano ba ito? Ng smoothie. So, ilalagay natin ito agad dito. Kasi parang ano siya. Ayan, may isa pa akong binili ito.
Ito siya guys, medyo may kamahalan kahit nireduce na nga siya, eight pounds siya dati. Matagal ko na talagang gustong bumili ng halaman na ganito. Kaso ang mahal, namamahalan ako. So ito, nireduce siya kasi may mga natutuyo na yung mga gilid ng dahon, itutuyo na. Pero okay pa siya, binidinilagan ko kaagad siya at inisprayhan ko ng tubig. Uh, naging five pounds forty-four. So, uh, kasama na yung, ano, yung base niya. Ito. So, kaya umabot ng twenty plus yung aking sa Tesco. Ah, so, ayan guys, yung ating mga napamili ngayon. Umabot ng fifty plus. Ayan. <laughs> So, okay na yan. Kaysa naman sa, uh, hindi naman ako, hindi naman, mga pagkain lang naman yung binili ko ngayon. Tsaka, yung mga kailangan namin. So, yan. So, yan na guys. Thank you so much for watching. And happy weekend everyone! So, every Saturday ako nagaganto. Gulay at saka prutas lang ang naman ang kinailangan ko. Kaso namili pa ako ng iba dahil uh, temptation talaga. <laughs> Okay. Bye-bye na! Bye-bye! Bye-bye! Happy weekend!